Scientific name, Crocodylus animalus yawaus.
<laughs> Talo. Sorry, sorry.
Oh, B, dagway daw sa naka-back to back daw, B. Ay, kagwapa sa naka-back to back, oy.
Nang dahil sa leader, nakabili ako ng new tricycle.
Pag ang purok leader. Oh. Maunay wa ka kapanagpag, maunay wala ka gawas ang budget kay nana day ka diri sa Palawan. Oh, mauna na palit ka gold dala sumbong ka.
Sa tanang mga kurakot nga purok leader, unta tagaan pa mong kabaskog sa lawas ug kalit nga kamatayon.
Tuwara leader, gigaba-gabaan na. Ngupit man.
What's up, mga ka-idol? Sama sa ako ang video. Porte di video, guys.
Tapos talikuran ni Gwen Garcia si PRRD at kumampi kay PBBM ay pinutakti ito ng mga Cebuano na kahit ang mga signature dance move ng dating gobernador ay hindi na iligtas ang kandidatura nito mula sa pagkatalo.
A few moments later.
Talo. Sorry, sorry.
Sorry, sorry.
Hindi naman naisalba si Manang Stila ng mga mamahaling bag niya dahil matapos niyang usigin si VP Sara ay tumatak na sa isipan ng mga nasasakupan niya ang kanyang mga ginawa. Kaya ito tuloy ang napala ni Manang Stila.
Manang. Ay, nako.
Dahil naman sa halos araw-araw na paninira nitong si Trililing sa mga Duterte, kahit wala namang basihan, ang kanyang mga pinagsasabi ay dumating na talaga sa punto na kahit sa kanyang pangangampanya ay hindi man lang siya pinapansin ng mga kababayan niya. Kaya ayon, talo na naman ang taksil sa bayan.
Ay, si Mr. Expose.
Hindi naman bumenta ang pakulo ni Boy Ring sa madla Dahil sa halip na bumida ay napuno ng puna itong si Dan Fernandez.
Oy, Boy Ring.
At ngayon, ito ang sinapit niya.
Ay, graduate na mga
Sa kabila naman ng lahat ng TV guestings, TV ads, at malalaking tarpaulins, ay nganga pa rin ang inabot nitong si Abalos na isa sa mga kritiko ni PRRD. Inendorso ba naman kasi ito ni BBM?
Ito ang kandidato natin para sa Senado, Benhur Abalos, number 1.
A few moments later.
Talo. Sorry, sorry.
Paglabaan.
Matapos magbunyi ng mga NPA sa Kongreso na sila Manang Castro, Rosas, Tabachingching, Raul at Paduano dahil sa pagpapa-impeach nila kay VP Sara ay tila nakarma na itong mga kampo ng kadiliman dahil ngayon ay talsik na sa Kongreso ang mga taong ito.
Manang Castro,
Dahil naman sa pagbaliktad nila sa panig ni PRRD sa pag-aakalang maipapanalo sila ni PBBM ay ito ngayon ang napala ng mga balingbing.
Yeah.
A few moments later.
Si Budots. <laughs> Ah, hindi umubra yung Budots ngayon. Ay, nako, Pimentel. Oh, it's about time, Pimentel. Graduate ka na. <laughs> At ito na nga mga guys, no? Alam natin na itong election na to ay maraming nag-aabang dyan sa impeachment ni VP Sara at kung nakita niyo po kanina yung mga headlines, no? Lamang na lamang na po ang mga kakampi ni VP Sara. Let's go! Yan ang inaabangan natin, mga guys, na hindi na po mapipigilan si VP Sara na po ay magiging presidente sa 2028. At dyan na po magsisimula na mananagot itong mga hinayupak. Ito, mga graduates. Ano lang to, patikim lang to sa karma. <laughs> Itong mga bagong graduates. Let's go! Congratulations! <laughs> At least po, nabawas-bawasan po ang mga siraulo dyan ng mga politiko. No? Kahit na hayagan natin, alam natin na talagang paninira lang dito kay VP Sara, pamumulitika left and right, wala nagawang matino na batas dyan, di ba? Meresi sa inyo ito, karma ninyo ito.
Kahit pa paano, tagumpay pa rin po tayo dito sa eleksyon natin. Alam natin na mas maraming kakampi na ngayon si VP Sara dyan sa Senado. At kaya masaya din ako talaga sa resulta, mga guys, no? Kasi alam natin once and for all, hindi nila ma-impeach yan si VP Sara. And then we just hope and pray na si VP Sara ay magiging pangulo na po dyan sa 2028 election. Para it's about time na ayusin po natin ang bansa natin. No? Sawang-sawa na po tayo sa mga ganitong klaseng politiko. Na kung grabe makagastos ng pera ng taong bayan, kala mo sa kanila. Di ba? Sawang-sawa na po tayo. Grabe na po ang krimen ngayon. Grabe ang droga ngayon. Oh, yung mga kabataan talagang wala nang takot. Nagpapahayag dyan sa social media, gumagamit, di ba? Grabe po, ito ang talagang hangad natin na mabago po ang Pilipinas. Kaya, ito impeachment ninyo, Tambaluslos, you're just wasting money and time. Kaya para sa akin, this is a success. This election is a success for us. Kasi alam natin na along the way, hindi nila matumba si VP Sara. Ayan. Alright. Hanggang dito lang po tayo, mga guys. Subscribe din po kayo. And put some like, mga guys. Alright. Thank you for watching, mga guys.
This is my answer to you. Love your enemy.
Wala. Talo na kayo. Wala na. Kahit na anong gagawin nyo. Talo na kayo.
<laughs> Talo. <laughs> Sorry, sorry.